Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for um, Fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Take only what resonates. Sa mga gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Uh, sa akin po, V I P reading lang ang available. So, Madam P, yan yung aming Facebook page. Hindi na po available yung mga regular readings ko po. So, let's start. For the sign of fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Five Swords is here. Fire sign, meron kang mga taong kinakatok sa buhay mo. The devil, these are the people na nagmamanipulate sa'yo or you feel like namamanipulate ka nila. And parang sila yung nasusunod sa buhay mo eh, na parang uh, yung iba, hindi mo pa naka-cut off. Nandyan pa lang sa buhay mo pero there's this feeling na gusto mo na i-cut off. Ayaw mo na dito. And you are uh, having troubles or marami ka na naiisip regarding these people na parang hindi ka na sigurado sa kanila. Parang ayaw mo na sila sa buhay mo kasi masyadong toxic, et cetera. And the Knight of Swords is here. Ah, sorry, Knight of Wands at the bottom of the deck. So, nandun yung parang pinupush mo rin eh. Kumbaga sa sarili mo rin, hindi mo rin uh, hinahayaan na ganunin ka nila or maging ganyan sila sa buhay mo. So, parang ikaw na rin ito nagpupush na may sakatuparan itong pagka-cut off na ito. The Knight of Swords is, ah, sorry, Knight of Cups. And the Emperor, wait lang guys. Okay, and the Emperor is here. There's a person na paparating sa buhay mo ha. This person is could be the Emperor, a father, uh, father or mother figure. Itong person na to, gusto niya mag-offer ng something sa'yo, and this person is waiting na magkaroon ng chance na may, na may bigay or mai-offer itong mga bagay na ito sa'yo. So, itong person na to is really there. Uh, I feel like nakamasid na siya sa'yo. And yeah. Uh, your emotions as of now, the Nine of Cups, gusto mo may sakatuparan or ma-reach yung mga goals mo, mga dreams mo sa buhay, Queen of Swords, and kung sino man yung mga magiging hadlang para mangyari yon, yung mga, you know, if you want something like career development, tapos may humahadlang para may mangyari yon, eh, nandun yung willingness mo na i-cut off itong mga bagay or mga taong ito kasi hindi ka para Pigilan ang sarili mo sa mga bagay in the future. Like, uh, you know na ito yung destined mo eh. Destiny, destiny mo talaga na yung iba makapag-travel or maybe ma-showcase or mailabas yung talents mo, skills mo, et cetera. So, nandun ka sa para, ipupush ko to kasi gusto ko to at saka ito talaga yung future na nakikita ko para sa akin. So, ganun, no? And kung sino man yung mga magiging hadlang doon with the, the, with the Death card, Scorpio energy, whether they are friends, Three of Cups, family, or what, uh, you want recognition. So, kung hindi maibibigay sa'yo yung mga bagay na yun, nandito ka para, bahala kayo dyan, ayoko, or uh, hindi ko para, um, kumbaga para hayaan ang sarili ko na hindi ma-reach yung mga bagay na yun. Ipupush ko talaga. So, in, the, in this part na ito, ng part ng buhay mo, na parang nandito ka na sa part ng buhay mo na para, parang rebellious ka na eh. Hindi naman sa rebellious na makakasama sa iba. Para sa sarili mo, kumbaga, i, nandito na yung palaban mo na energy. Uh, whether they like it or not, I will do this kasi ito yung gusto ko talaga. Ayan. And in the past, maybe maraming nagmanipulate sa'yo, nagsabi sa'yo na ganito gawin mo, ganyan. Parang sila yung nasunod para sa'yo. Pero in the past, nakikita natin, um, marami kang kayang ibuga, ilabas, na, hinin, na pinigilan mo or hindi mo inilabas kasi sinunod mo kung ano yung mga bagay na gusto nila. So ito, hindi ka na para magpapigil, kaya ilalabas mo na talaga kung ano yung mga bagay na ito. Wala akong nakitang emotions regarding this new person. So yung iba, this is a new person. Okay. This could be an admirer. The Hermit is here. The Nine of Pentacles. Nakikita niya yung mga achievements, accomplishment na meron ka na ngayon. So nakikita natin ito person na to. Could be a new person, Ace of Pentacles. Uh, nandyan siya to support you and um, I feel like isa siya sa nakakatulong kung bakit nagkakaroon ng or minsan na siya nakatulong nang hindi mo alam para mas mag-shine ka or mas mapansin ka. Maybe as simple as sharing etong iyong videos, especially if you're an influencer or meron ka mga business products online, et cetera. Isa siya sa tumutulong unti-unti na parang mai-advertise yun nang hindi mo na nalalaman eh. The Three of Swords, this person is palihim siyang nala- nasasaktan or nalulungkot. Ayan. Uh, I feel like may kinalaman sa religion or may kinalaman sa family kung bakit itong person na to is ginagawa niya yan, yung pag-hide ng kung ano man yung tulong or intentions na ibinibigay niya sa'yo. So, may part of this person is kaya niya ginagawa yan dahil may mga against sa connection na ito or may mga hindi pwede.
So, what will happen in the future sa inyong dalawa? Eight of Wands is here. Clarify. Page of Cups. Tell me more. Okay, Five of Pentacles and uh, Page of Swords. I feel like meron kayong difference pagdating sa estado ng buhay. Yung, yung iba kasi, kung hindi religion, it could be money. Yung parang langit ka, lupa ako, ganun. And then you are the Page of Cups. Ano, nakikita natin dito, and the Eight of Wands. May mga younger people na tutulong sa'yo rin in the future para um, mangyari ang magawa itong mga gusto mong marating or magawa sa buhay mo. Yan. Uh, I can I can feel na meron merong mga ta alam mo, napakaswerte mo sa mga tao sa, ta sa paligid mo. No, merong mga sumusuporta talaga para mas ma-accomplish mo yung goals mo sa buhay. And may mga tao sa paligid mo, mga family, na parang uh, they are all in ang support nila sa'yo kahit hindi mo alam. Like kahit itago mo sa kanila, um, nagagawa at nagagawa nilang malaman kung ano yung mga bagay na pinupush mo. So meron tayong, kung merong mga against, no, meron din naman tayo nakikitang mga ano, mga, ang tawag dito, uh, tulong or help. And in the future, merong mga, especially younger people, na mas makakatulong sa'yo i-accomplish yung mga bagay na gusto mo ma-accomplish sa buhay mo. And yeah, there's this person who is pwede magkaroon ng problem regarding money, and it could be this person. And then parang kailangan ka niya. Pero, uh, yeah, pwedeng ipasabi or sabihin niya sa'yo yung pangangailangan niya sa'yo in the near future. Pero pwedeng baka hindi mo siya maintindihan, ganun, kung ano yung problema niya, et cetera. But I can see a lot of victory with the Six of Wands. This is victor- victory. Tama yung ginagawa mo eh, umi- umiwas ka sa mga tao na parang nandyan lang para gatasan ka kung tawagin. Gatasan, kumbaga kung ano yung makukuha, mahihita nila sa'yo, gagawin nila yon. Uh, tama yung ginagawa mo. Meron eh, meron talaga eh. So, yeah. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Ingat kayo and bye-bye.